Ang Fung Wong ay magpapatuloy sa isang kanluran hilagang kanlurang track habang nananatili sa isang nakikipagkumpetensyang kapaligiran sa pagpipiloto para sa natitirang bahagi ng panahon ng pagtataya. Ang subtropikal na tagaytay na nakaposisyon sa ibabaw ng South China Sea ay hihina pagkatapos ng dalawa araw, na magbibigay daan sa Fung Wong na magkurba sa gilid ng subtropikal na tagaytay sa hilagang silangan. Sa loob ng tatlo hanggang apat na araw, kukurba ang system mula sa hilagang kanlurang track patungo sa hilagang silangan na track na magpapatuloy sa natitirang bahagi ng panahon ng pagtataya. Ang kapaligiran ay mananatiling paborable para sa pag-unlad na may paborableng wind shear, malakas na upper-level divergence, at mainit na temperatura sa ibabaw ng dagat para sa susunod na dalawampu't apat na oras, na nagpapahintulot sa Fung Wong na maabot ang peak intensity na dalawang daan at labinlima kilometro e isang daan at labinlima knots. Pagkalipas ng dalawampu't apat na oras, ang kapaligiran sa itaas na antas ay magiging convergent at hindi na sumusuporta para sa pagtindi. Ang paglandfall sa Luzon sa loob ng tatlumpu't anim hanggang apatnapu't walo na oras ay madaragdagan ang rate ng paghina habang ilalagay din ang Fung Wong sa ibaba ng agos ng subsident at dry northeast monsoonal flow. Ang sistema ay patuloy na unti-unting maagnas at humihina sa susunod na apat na araw. Ang pakikipag-ugnayan sa topograpiya ng Taiwan ay tataas ang rate ng paghina na mag-iwan sa Fung Wong na mawawala sa lupa sa loob ng lima araw. Mahigpit na kasunduan ang patnubay ng modelong deterministiko sa malapit na pagtataya, ngunit nagsisimulang kumalat pagkalipas ng tatlo araw kapag minarkahan ni Fung Wong ang pagliko sa kurba sa hilagang silangan. Nag-iba ang along track spread ng apat na daan at apatnapu't anim nautical miles, na may pinakamabagal na pagsubaybay sa J E F S at pinakamabilis na pagsubaybay sa E C M O F. May pagkakaiba-iba rin kung ang sistema ay maglandfall sa Taiwan sa huling panahong pagtataya. Ang Hira at Navgem, halimbawa, ay hindi nagpapakita ng landfall sa Taiwan habang ginagawa ng E C M O F. Ang gabay sa intensity sa late term ay lubos na naimpluwensyahan ng track bilang isang resulta, at may mababang kumpiyansa sa kasalukuyang late-term track at intensity forecast.